Special, anong special guest nyo? Di ko, magugulat kayo sa special guest namin.
Ah. Sino?
Sino? The world is healing.
Sino? Sino?
Kapatid ni Lulu. <laughs>
Pinag-uusapan ngayon ng madlang people ang naging biro ni Unkabogable Star Vice Ganda kanina sa It's Showtime. Ngayong araw, November eight, twenty twenty-three sa It's Showtime ay ang team naman ni Anne Curtis ang nag-perform sa Magpasikat. Matatandaan na una nang nag-perform noong Lunes ang Team Bong Jugs at Teddy. At kahapon naman ay ang Team Karylle, M C, Lassie at Chang Ami. Kaya naman ang sunod na magpa-perform sa Magpasikat ay ang team ni na Vice Ganda Jackie Gonzaga at Sean Dominguez. Dahil naman sa magandang performance ng Team Ann ay inaasahan ng isa sa mga hurado na si Tirso Cruz na maganda ang gagawing prod ni na Vice Ganda. Ayon kay Tirso Cruz, I am expecting a surprise again tomorrow. Sa pagkakataon nga na ito ay napagkaisahan ng mga It's Showtime host si Vice Ganda. Dahilan para magbigay ng kaunting hint ang komedyante para sa kanilang gagawin bukas. Ayon kay Vice, gugulatin namin kayo. Suspended tayo bukas. Guess nyo Dingdong, Jed, Jasmine, Imogen. Hmm, magugulat kayo sa guess namin. The world is healing. Naputol nga ang sasabihin ni Vice Ganda dahil sa kakatawa niya sa kanyang mga sinabi. Ngunit hindi pumayag ang kanyang mga kasama na hindi nito sabihin ang kanyang guest bukas. Kaya naman natatawang sagot ni Vice Ganda, basta kapatid ni Lulu. Tila hindi naipinta ang mga mukha ng lahat ng tao sa studio dahil alam nilang si Lala Sotto ang tinutukoy ni Vice Ganda. Dahil wala namang konektado sa pangalan ni Vice Ganda na malapit sa Lulu, kundi Lala lamang. Isa pa ay una nitong sinabi ang salitang suspended kaya naman paniguradong ang M T R C B chairwoman ang tinutukoy ni Vice Ganda. Sa kabilang banda ay hindi naman malaman ng madlang people kung seryoso ba ang komedyante sa hirit niya na ito sa It's Showtime. Anila ay kung sakaling totoo na maging guest nito si Lala Sotto ay talaga naman world is healing.
Anong special guest nyo? Di ko, magugulat kayo sa special guest namin.
Ah. Sino?
Sino? The world is healing.
Sino? Sino?
Kapatid ni Lulu. <laughs>